na ambon pa, Naulan na, na mag-sweater ka, mababasa ka. Mag-sombrero ka. Sabi mo sila, pag masakit. Bali, kasi sira po yung kuko. Tatanggalin ko na ha. Yung nasa gilid po ha. Sakit po ba? Hindi na. Yan. Bal, yeah. well, ano natin? Gini nervous ka ba, sir? <laughs> Mas ka sakit yung napalinis mm -hmm. Nagkamali lang po siguro yun ng move. Sabi mo lang pag masakit ha. Yan, sorry po. Naku, sir, ang kuko mo, alam mo. Kasi nasugatan na siya. Hahanapin niyo na ang linis. Ang tagal naman. Buwan. Ceret. Ang ka, pag masakit ako. Ito na yung mga dry skin niya. Sakit na Medyo the hmm. rice kinia, yan the hmm. ya, rice kinia, yan, yan na yung ano, hoy hmm. sarap na huli ni nito. hoy kapal. Jangan mm. mm. lupa <laughs> Ayan, yeah, lalalim na yan, sir. Tanggalin ko pa mga kasi, ano, sirako. At nasusukan din kasi ng, ano, dumi. Yan, sakit? Sakit na. Okay. Ganda sana ng kuko mo. Maganda pa rin naman. Kaya lang, problema mo na talaga yan, ingrowns. Pagsundot po. Kinakot oh, na, talaga yung pinakilala niya. kasi, pag alam kong may makipot yung parting dito, hindi ko na pinapaabot dyan yung dry skin na sinasabi. Kasi pwede mo na yung putulin. Kasi pag sa kipot na yun, at nasugatan mo, maaaring magsugat yon mag-alsa mga pag na sobra ano Thank <laughs> you.